Yun no, for today's video mga kalodi, dito pala kami sa Dagupan. Dito pala ito sa SSY. Yan. Tamang pili lang ng damit si, hindi yan damit, yung pangbabayan pala. Ewan ko kung anong tawag dyan. Basta, yan na yon. Tamang pili lang si Myla dyan kasi nadaanan namin. Pero hanggang tingin lang kami dyan dahil pupunta kami sa taas. So ito palang SSY sa Dagupan eh, may runding ano sa taas. Yan, ang gusto mong mamili. Mga ano to, gamit sa taas. Ang pupuntahan talaga namin dito ay yung lalagyan ng plato mga kalodi. So ayan oh, sunflower. So tingin-tingin muna tayo dito mga kalodi kung ano yung mga nanditong tinda nila. So ayan oh, puro mura. Ayan. Gusto mo ng painitan ng tubig, mayroon din. So mayroon din tayong salamin mga kalodi. Kaya lang ayaw namin yung design niya oh. Tingnan mo oh, yung design niya. Parang ano siya, parang may salamin. <laughs> So mas maganda pa tong itim mga kalodi. Dahil yung kahon na kahon yung isang salamin no. Yan, ito yung salamin bilog. Oh, mayroon din silang maliliit mga kalodi. So ayan, diretso lang tayo. Mayroon din silang mga helmet na mura dito mga kalodi, yun, no? Mga pangbata, pangmatanda. So ikot lang tayo ng ikot. So hanggang dyan, maraming ano. Nakita pala namin tong lamisang itim to. Bilog na bilog siya, parang gusto kong umuwi. Ay iuwi. <laughs> Meron din silang bike dito mga kalodi. Yun, mga floor mat. Ayan. So ito yung mga lamisa nila. O yan oh, parang gusto ni Mrs. Kaya lang bilog. Parang gusto ko yung square. Dahil kahit saan sulok may lagay, pwede. Yun to yung mga bike nilang mga kalodi oh. So mayroon siyang ano, ibang klase. Mayroon din tayong hanger dyan mga kalodi oh. So ayan, tamang tingin lang tayo, tamang video lang dahil ang target natin dito yung lalagyan talaga ng ano, plato. So titingin tayo. So yan yung mga plato mga kalodi, ibang klase. Mura lang to mga kalodi, siguro mga 12 pesos sa. Oh, yan yung mga baso. Daming baso mga kalodi. Anong inuman ng kape yan? <laughs> Gusto mo magkape, marami dito. So iba-ibang kulay din yung plato nila. So ito yung talagang nagustuhan kong mga baso. So hindi yan mababasag mga kalodi kahit ibagsak mo yan. Oh, tibay. Kahit ibagsak mo sa tubig ha, hindi sa semento. <laughs> So ayan, tamang pili lang si Myla. Pero may nakita akong ano dito, mga kakaibang baso mga kalodi. So ito, yan. So sobrang cute. Yan, isang tagay lang yan mga kalodi. Oh. <laughs> Sobrang liit oh. Parang matagal mong ubusin yung gin dyan sa KMP. <laughs> Tamang-tama yung sukat niya. So andito na pala kami sa ano, may mga upuan. Malapit na kami doon sa lalagyan ng baso. Ano mga kalodi, plato. So umikot muna kami mga kalodi dahil titignan namin kung ano yung mga nandito. So, ito pala yung mga kasirola mga kalodi, murang-mura din yan. So mayroong maliit, mayroong malaki, makapal. So tinignan namin yung puwet ng kasirola na yan mga kalodi. So makapal siya, pwede siya. Tagal siyang paglutuan na hindi siya agad mabubutas. So dito na pala kami oh. Ito yung hinahanap namin, ito yung target namin na lalagyan ng plato mga kalodi. So ayan, bali dalawang klase yung pagpipilian namin dito mga kalodi, yung mahaba na yan o kaya yung ano, pwedeng ilagay lang sa lababo. So yan yung mga lagyan ng tubig nila, pang malamig. Tamang-tama yan pag pumasada ka oh. Pumasada ka ng tricycle. <laughs> Ito pala yung loob ng lagyan ng plato natin mga kalodi. So ayan, mayroon sila lagyan ng grocery, plato, tinidor, kutsara, mangkok. Saka dito, baso. Yan, pwede mong ilagay yung baso dyan. Saka mga ibang gamit mo sa bahay. So ayan oh. Marami mangkok. Ito pala yung maitim na ito ay yung para sa tapat ng lababo mga kalodi, kung maliit lang yung space mo. Ito sana yung gusto namin, kaya lang manipis siya. Kaya hanggang dito na lang yung video namin mga kalodi. So salamat sa panonood.